Sa tatlong putok na ito, hanggang 5, kailangan bumigay ito pagka ready yung trabaho, boss.
Hindi, titignan mo yung ano, yung pinakapangalan. Kasi yung ano na yun, laban pa rin siguro 3 months na yun.
Boss, isa pa ba? Kung ano to, iikot dapat siya.
Kasi sweldo dun sa
Okay, tayo, lubog mo sa tubig.
Okay na.
ano,
Okay na.
Okay na to.
yung poging-poging picture niya. <laughs> Nakalagay na gano'n.
Ito na, ano, wala na singaw, 5 putok. Baka wala nang hangin. Boss, ayos na. Tingnan natin kung okay na. Balik firing pin, balik ko pa. Okay lang to, nakatingala ng konting-konti. Trika.
Bakit?
Dapat kung nagpabidyo ko sa likod ko.
Ayoko pang pumasok.
Para bang hindi ka in pagka hindi ka kasama sa kanila.
Saan namin?
Tuka. Trika. Boss, hindi mawawala yung singaw ng konti kasi nasa design ng baril niya. Ay, yung naggumawa mo ayos niya.
Alin, yung gumawa?
Ah, yung nag-zero.
O yung bumabaril lang ang...
Ay, boss. Tukak lang. Pasit. Teka lang. Ready. Hey! Video! Yung malaki, boss.
Ganon din, nangyari din sa inyo yung una.
Yung malaki unang birahin. Tukak lang. Sa gawing kanan, boss, target. Yung malaki.
Ay, malaki na.
Okay.
Ay.
Yung ulo, boss. Ulo na birahin mo. Ulo, ano?
Papa.
Ayos na.
Boss, pinakamaliit na yan.
Eh? Sorry, sorry.
Relax lang. Iba yan. Mas maliit ka sa ulo nung binira mo. Buhay yan. Relax lang.
Tay, tagos.
Ayan, pero metal plate yan eh.
Eh, gano'n ba kapal ng kuha na yan?
4mm na metal plate. Ay, 3mm pala yan.
Eh, tatag.
Tagos yan na kaya.
Eh, solid yung bala na arma na ito.
Okay.
Okay.
Okay na.
Puro headshot.
O, picture tayo. Boss, malayo na yan ah. Hanggang lumalayo ang target, parang lumiliit ang target noon. Kaya dapat pag hanggang lumalayo, bumabagal ang ano, galaw.
Ilang meter po ba yan?
Layo na yan.
May ganito ah. Pina-convert ko sa
Ah, sinusungkit pa.
Ayan, tumama na. Nasa pagkalapit na, boss.
Sigurado pala yun, tumatalsik yung bala.
Oo, sa lakas ng
Okay na.